Blinking mga idol. Ano natin kung tatama to sa malayo. Bale, hindi po siya nakasero sa malayo, pero testing lang natin. Yan. First shot. Lang natin. Sa may ano, may tubig. Doon, doon, doon. Yun. Medyo mataas yung ano, tama niya. Kasi nakasero siya sa ano, 10 meters lang. Yan, mga lodi. Yan. Isa pa. Doon banda. Sana nga. Yung walang ano, yung tubig lang para ano, safe. Yan. Lakas yung ano, kahit malayo. Kitang kita naman mga idol ha. Doon nga. Mas malayo pa. Yan. Sumasabay yung ano. Lakas ng kanya. Tama. JMS Pro ito. Ginamit natin mga lodi. Yan o. Yan. Ayos. Aha. Mga kanyan. Kumbaga 60 meters kaya. O ano. Sana malinaw sa ano, video natin.
Ayan. Ito yung ano, unit natin mga idol, oh. Tahimik yung silencer niya. Yan yung tinatarget po natin. May tubig. Gusto ko kasi yung may tubig kasi ano, mas kita yung ano, impact. Yan oh, yan. Doon, pinakamalayo. Yan na. Yan mga idol. Ayos. Tested long range.